Ayan, kain tayo ng pandesal. Sarap yung kanyang pandesal, mainit pa.
Ay, spray yan.
Mm-hmm, sarap. Malunggay, pandesal. Ayan, kung gusto nyong magkape, magkape. Merong pandesal na mainit pa. Malunggay, pandesal, ayan.
Yan, dalawa ko kasama, mga kupal. Kami puro reklamo.
Kape. Yung mga pandesal nila, oh. Ayan, mainit pa.
May ice cream ya.
Gutom ko kanina.
Bakit?
Hindi na alam. Hindi ako nag-aalmusal sa umaga.
Ayan, marami nang binta si kuya. Malunggay, cheese. Kahit kape lang sa umaga.
Kape lang.
Ayun. Hindi pala libreng ano dyan, merienda, hindi. Minsan may libre.
Sa hapon.
Sa hapon.
Bablog ka?
Bili na kayo. Tapos na ba kayo bumili?
Mayroon pa, mayroon pa ako yung sa kahapon.
Busog na? Ikaw kuya, adlaw-adlaw ka mo are. Kay imong mga suki, namimiss ka palagi.
Mabuti kung mga pangit yung mga suki mo.
Rolling Store, malunggay, cheese in pandesal. Ayan. <laughs> Yan ang mga suki.
Kung mga pangit yung mga suki mo, wag mo nang puntahan.
Sige, Real.
Eh, ang gaganda ng mga suki mo.
Ipaglaban mo mga pa- mga gaganda.
Pagka hindi bumili, pangit yun.
Oh.
Oo.
<laughs>
Hindi mo palit kuya. Ang problema lang, kung mo mapalit.
Ano?
Pag dito banda, puro yan magaganda.
Palit lang, no?
<laughs> Hmm. Ayan. Maganda siyempre ang mga suki ni Kuya.
Sa'yo eh.
Ayan oh. May isa pang bibili na maganda. Eh.
Ayaw, diretso.
Pakyut.
Hinay-hinay lang.
Pakyut ba ang mata? Hmm.
Para ano?
Mura pag matagi-atay.
<laughs> Bisaya raman. Bisaya.
Agay.
Ay.
Nandini ka sa ano ah? Sa lilim.
Diri ka sa landong. Di, Bisaya man na siya.
Mangitom ka diha, dire.
Ay, ito na siya daan.
<laughs> Mga si mga siaw maning mga customer ni Kuya, oy.
Maputi na inuna siya. Hoy, lamira ba? Ayan pa, may bibili pa.
Ay, may customer. <laughs> Nag-vlog pa. Nag-vlog pa para makasahod.
O, tingin mo ako ang sa...
Ayan, thank you for watching mga kabishi.
Pala yun, yung bata.